Birthday ngayon ni Jerome, kaya naman nag-aayos ako ng gamit kasi iluluwas ako na Maynila. Bago ako umalis, hindi ko pwedeng kalimutan tong letter. Ito yung letter na bibigay ko sana sa kanya nung Valentine. Ang kaso nga lang, hindi ko nasulatan. Tapos na ako maligo, nakapagbihis na ako. Dahil malayo-layo ang sakayan, nag-aarkila na ako ng tricycle papuntang sakayan ng bus. Kasi kung hindi ako mag-aarkila, sasakay pa ako ng jeep tapos traffic pa. Pero bago ako sumakay ng bus, bumababa muna ako dito sa 7-Eleven. Hindi kasi ako kumakain kapag bumabiyahe. Kapag nakaramdam ako ng gutom, iinom na lang ako ng tubig. At isa pa, bago ako sumakay ng bus, pumupunta muna ako sa CR bago sumakay. Kahit hindi ako naihi, umiihi na ako. Alas 9 pa lang ng mga oras na to. At 9:30 pa aalis yung bus. Kaya naman naupo muna ako dito sa food court para maghintay. Hindi pa ako nakakabiyahe, haggard na ako. 9:20 pa lang sumakay na ako ng bus. Kasi konti na lang mapupuno na. Buti na lang nakapwesto ako dito sa tabi ng bintana. Kaya lang sobrang lamig ng aircon kaya nakatapat ako sa araw. Halos 1 hour and 30 minutes din ako sa bus. Buti na nga lang at hindi ako nakaramdam ng ihi. Sunod naman ay sasakay naman ako dito ng tren. Dati napapanood ko lang sa balita yung mga taong sumasakay ng tren ng siksikan. Ngayon ay experience ko na. Kung alam niyo lang, bago nga ako bumiyahe nung first time ko lang dito, nanonood pa ako ng tutorial kung paano ba isoswipe yung card doon. Kasi pagtawanan ako pag nagkamali ako eh. Kung alam niyo lang kung gaano kami kasiksikan dito sa loob ng tren, sana yan na lang talaga. Pero kahit gano'n, mabilis kasi ang biyahe dito. Pagkababa ko ng tren, dadaan muna ako dito sa Walter Mart. Magpapagawa ko ng cake kasi syempre birthday niya. Nahihirapan niya akong pumili basta nakita ko na lang yung mga may greetings. Napili ko itong chocolate. Sinalubong na nga ako dito ni Jerome. Talagang naka-red pa, pinaglalandakan niyang birthday niya. Charot! Habang pinapanood ko nga itong video namin para kami mag-ama. Alam kong yan yung sasabihin niyo kaya inunahan ko na kayo. Grabe, sobrang dami nga nilang handa. Merong spaghetti, meron ding menudo, merong adobo. Sayang hindi ko ito tikman kasi nabusog agad ako sa spaghetti. Tapos meron pang fried chicken. Sabay na nga pala kaming kumain. Isang bagaw-baw na spaghetti nga yung sinandok niya sa akin. Sa sobrang sarap, gusto ko pa sanang umisa kaso nakakahiya. Kasi sobrang dami nun tapos naubos ko. Oo nga pala, hindi na nga pala ako nagda-diet. Nakakalimutan ko nga pala yung letter. Kaya naman ngayon mismo ako magsusulat. Sa buong buhay ko, first time ko lang to gagawin. Kung ginawa ko man to dati, crush-crush lang yun, wala pang seryoso doon. Hindi kasi ako sanay magsulat o magsabi ng mga nararamdaman ko. Tingin ko sila, nonchalant ako. O diba may natutunan akong bagong word kaya ginagamit ko. Pagkatapos ko magsulat, inabot ko na nga sa kanya yung letter. Pero ayaw niya tanggapin kasi ang gulo daw ng background namin. O diba ang arts niya, babasahin lang naman yung letter. Kaya naman sabi niya, wait lang daw, take two. Hindi to scripted ha, lilipat lang kami ng bagong pwesto. Pero lahat na nangyayari dito, totoo at walang halong chemical.
Ba't ganon? Hindi naman ganon tamang pag-abot.
<laughs> Oh, basahin mo ng letter ko.
Ito. Yan.
<laughs>
Ganun totoo.
Ang cringe! <laughs> Super cringe. <laughs> Chute. <laughs>
Makikita yung reaction mo talaga, di ba?
Ay, yung ko yun.
Hindi ba umayos?
<laughs> Ah. Okay na yun. Binabasa mo na naman.
O bakit?
Okay na yun.
Okay na yan.
Ayun na.
Yeah!